Magandang araw mga kainspirasyon. Ito nga po palang araw ng Sabado. Tayo po ay naglaba at ito po yung ating pong mga gamit na kailangan maihanda sa ating pong pagbiyahe. At ayan na nga po, naka-Ibo po tayo dyan. Shoutout Ibo. At syempre, sa pagpe-prepare po natin, dapat ay grabe, mabaho po pala yung ating pong <laughs> medyas. May amoy. Pero syempre, bago tayo umalis, check po natin ang mga saksakan, ang bintana, at yung mga bagay na kailangan po natin yan. Muntikan ko pang makalimutan yung bag po natin na may susi. At yan po yung setup po niyan mga kainspirasyon. At nandito na nga po tayo sa ating pong service para sa ating pong pagbiyahe. Siyempre may kumot po yan, baka lamukin. At eto na po ang ating pong paghanda. Pero grabe, meron palang umihing aso, napakapanghi. Kaya ito, pinainit na rin po natin yung ating pong makina ng motor at sabay tayong naglinis ng kamay. At eto na po ang ating preparation. Siyempre maraming mga ceremonial dyan. Set up po natin ang ating helmet, ang ating gloves, at yung iba pa pong mga bagay. At nandito na nga po tayo sa may SM Bicutan. Actually, pangatlong pick up ko na po yan. Sakto sa SM po tayo pipick up. Kaya dumiretso na po tayo dito sa bills payment. At eto, nagmamarunong ako, hindi pala doon, dito pala sa kabila ang machine. At yan ang babayaran po natin, 1,143. Pero eto na po ang ating pong resibo. Ayan. So bayad na po tayo. Maraming maraming salamat po. Shoutout sa inyong lahat. Pag-ibig.